Sa videong ito, makikita ang aktwal na pagguho ng isang river wall sa Barangay San Jose, Navotas City. Maya-maya pa, bigla na lang rumagasa ang malakas na agos ng tubig mula sa nasirang pader.
Ay, nabiyak po yung pader!
Maririnig pa ang sigawan ng mga residente habang humihingi ng tulong.
Tulong! Tulungan niyo kami!
Mabilis na pinalubog ng tubig ang ilang lugar sa Navotas.
Tulungan niyo po kami! Nabiyak po yung pader dito!